Ibinida ni Anne Curtis ang kanyang bagong hairstyle na talagang bumagay sa kanya, sabi ng kanyang mga co-host at mga netizens. Ayon naman kay Anne, kailangan paghandaan ang isang linggong grand finals ng Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime. Pinakiusapang muli ni Anne ang lahat na magiging mabait dahil aniya ay okay na okay sila ni Vice Ganda. Kaugnay ito sa kanila naging biruan kamakailan sa kanilang brandagulan. Parehas silang nagpaliwanag kaugnay sa nangyari at maging si Vice Ganda ay nagsorry dahil aminado siyang hindi niya napag-isipan ang kanyang biro. Si Anne Curtis Smith, pinanganak noong seventeen ng February nineteen eighty-five sa Yarrawonga, Victoria, Australia, ay isang Pilipino-Espanyol, Australianong actress, modelo, T V host, mang-aawit, fashion icon, recording artist at V J. Si Anne Ojales Curtis Smith ay ang panganay na anak nila James Ernest Curtis Smith, isang Australianong abogado, at ni Carmencita Ojales, isang Pilipino-Espanyol. Sa edad na labing dalawa, siya ay nagbakasyon sa Pilipinas, kasama ang kanyang pamilya. Ngunit ang pananatili niya sa Pilipinas ay naging permanente nang siya ay nadiskubre habang kumakain sa isang fast food restaurant sa Boni Highway at nakuha rin niya ang pinakaunang trabaho ng pagmamodelo dito. Makalipas ang ilang araw, nakuha niya ang unang commercial niya. Suportado siya ng kanyang nanay at gusto talaga siyang mag-showbiz. Ngunit ang kanyang tatay ay hindi payag nung una. Ang kanyang tatay ay strikto sa pag-aaral, kaya pinipigilan niya si Anne na mag-showbiz. Dahil sa trabaho ni Anne, siya at ang kanyang ama ay nagdesisyon na tumira na sa Pilipinas. Tinapos niya ang kanyang grade school sa Colegio de Santa Rosa, Makati. Dahil di siya matatas sa Pilipino, kinailangan niyang kumuha ng espesyal na klase sa Pilipino para maging mahusay siya. Ang unang pelikula ni Anne ay ang Magic Kingdom, kung saan si Prinsesa Dahlia ang kanyang papel. Matapos naman nito ay kinuha niya ang talent ng Viva Films. Lumabas rin siya sa ilang teleserye ng G M A Network. Noong two thousand four, lumipat siya sa A B S C B N. Nakuha ni Curtis ang unang big break sa Philippine Primetime T V na makuha niya ang papel ni Stephanie Borromeo sa teleserye na Hiram. At noong two thousand five, nakuha naman niya ang unang title role bilang Fatima.
Sa parehong taon, siya ay nag-host ng reality na Cupids kasama ang kanilang mabuting kaibigan na si Luis Manzano. Sa taong two thousand six, nakuha niya ang unang pelikula niya mula sa Star Cinema na All About Love.